magpakailanman. Tugon.
Purihin at ipagdasal ang Diyos magpakailanman.
Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono. Karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Tugon.
Purihin at ipagdasal ang Diyos magpakailanman.
Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat-dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Tugon.
Purihin at ipagdasal ang Diyos magpakailanman.
Purihin ka sa buong sangkalangitan. Karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Tugon.
Purihin at ipagdasal ang Diyos magpakailanman. Tumayo po ang lahat.
Aming diringgin, wika mo'y aming susundin, wika mo'y aming tutupdin.
Tapat ng salitang nagbubuhat sa puong Diyos na liwanag sa tiyagay aaning ganap.
Wika mo'y aming diringgin, wika mo'y aming susundin, wika mo'y aming tutupdin.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, "Kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." Lahi kami ni Abraham, tugon nila, at kailanmay di kami naalipin ninuman. Paano mo masasabing palalayain kami? Sumagot si Jesus, "Tandaan ninyo, alipin ng kasalanan ang lahat ng nagkakasala. Ang alipin ay hindi kabilang sa sambahayan sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman.
Kapag kayo'y pinalaya ng anak, tunay nga kayong malaya. Nalalaman kong lahi kayo ni Abraham. Gayunmay, pinagsisikapan ninyo akong patayin, sapagkat walang pitak sa inyong puso ang aral ko. Sinasabi ko ang aking nakita sa aking ama. Ginagawa naman ninyo ang inyong narinig sa inyong ama. Sumagot sila, Si Abraham ang aming ama. Kung kayo'y mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa, ani Jesus. Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin. Gayong sinasabi ko lamang ang katotohanang narinig ko sa Diyos. Hindi ganyan ang ginawa ni Abraham. Ang ginagawa ninyo'y tulad ng ginawa ng inyong ama. Hindi kami mga anak sa labas, tugon nila. Ang Diyos ang aming Ama. Sinabi ni Jesus, kung talagang ang Diyos ang inyong Ama, iibigin ninyo ako, sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo po ang lahat.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules ng ikalimang linggo ng ating apat na pung araw na paghahanda. At dito po ipinahayag ni Jesus na nagnanais o may mga taong nagnanais siyang patayin dahil sa kanya po mga ipinahayag. Ang kanya pong pagkatao, ang kanyang pagkakakilanlan, ang katotohanan. Hindi ko alam kung gaano na po ang naranasan natin na mapatunayan ang ating pong pananampalataya o ang ating pananalig. Pag sinabing Katoliko, no, tayo po ay tagasunod ni Kristo. Pero gaano nga ba natin ito isinasabuhay? Sa, para po sa kapakanan, no, ng mga nanonood sa online, ang ating unang pagbasa ay patungkol sa mula sa aklat ni Propeta Daniel at binanggit doon itong tatlong kabataang ito na si Sadrach, Mesach at Abednego na hindi natinag sa kanila pong pagsunod at pagsasabuhay ng pananampalataya nila. Tinakot sila ni Haring Nebuchadnezzar na uh, papatayin kung sila po ay hindi susunod sa kanyang ipinag-uutos na sumamba sa Diyos-Diyosan. At nanatili silang no, matatag, kaya't sinabi nila na kahit hindi sila pakinggan ng Diyos, kahit hindi sila iligtas ng Diyos mula sa balak ni Haring Nebuchadnezzar, hindi pa rin sila tatalikod sa kanilang Diyos. Hindi sila sasamba sa mga Diyos-Diyosan. At doon, sadyang itinapon sila doon sa pugon na makapitong beses yung lakas ng init ng apoy. Pero napatunayan at pinatunayan nila dito sa Haring Nebuchadnezzar na ito kung sino talaga ang tunay na Diyos. Kung kaya't sila po ay naligtas at itong haring ito ay naniwala na rin sa kanilang sinasambang Diyos. At dito sa Ebanghelyo natin, sa pahayag ni San Juan, muli nanindigan si Jesus sa katotohanan. Kaya mahalaga po, no, na kilala natin ang ating sarili para kahit papano o kahit anong gawin ng mga tao na pampapahina ng loob natin, hindi tayo maaapektuhan dahil kilala natin ang ating sarili. At malaya ang isang taong tumatanggap at nakakakilala ng kanyang sarili. Sabi nga ni Jesus, no, yung ang kalayaan ang magpapalaya o ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. So, ang katotohanan na dapat nating tanggapin, dapat nating isabuhay, tayo po ay anak ng Diyos, tayo ay minamahal ng Diyos, at kahit ano pa ang ating nagawa, hindi tayo hinuhusgahan ng Diyos. Hindi naman diyan nagtatapos, no? Habang atin pong ipinapahayag ang katotohanan ito, hindi rin naman titigil ang mga elemento sa paligid natin, lalong-lalo na ang kalaban, no? Ang demonyo na tayo po ay talagang tuksuhin, tayo po ay you know, uh, papanghinain ng ating kalooban sa pamamagitan ng mga problema, mga pagsubok. Pero kahit sana, no, may mga ganitong pangyayari sa buhay natin, hindi tayo matinag sa ating pananampalataya. Maging malinaw nawa ito sa atin. At mangyayari lang yan, siyempre, kung patuloy natin tutuklasin at uunawain ang pananampalataya na ipinagkaloob sa atin. Amen?
Tumayo po ang lahat.
Ang Diyos ang walang hanggang pinagmumulan ng katotohanan, kalayaan at lakas. May hangganan ng ating isip, espiritu at katawan. Hilingin natin sa Diyos na loobin niyang matamo natin at ng lahat ng tao ang kaganapang ninanais niya para sa atin. Ang ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang lahat ng naghahanap sa katotohanan, naway maging bukas at malaya ang isip sa mensahe ni Jesus at ng kanyang simbahan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang ating mga taimtim na gawain ngayong Kwaresma naway makatulong upang palayain tayo sa pagkaalipin ng labis na pagpapahalaga sa sarili. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang ating pagkaabala sa materialismo na umiiral sa ating panahon, naway hindi makahadlang sa ating paghahanap sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga may sakit, mga dukha, mga bilanggo, mga walang kaalaman, at lahat ng nagdurusa, naway makatagpo ng paglaya mula sa mga pasanin nila sa buhay. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga namatay ng tapat sa Kanya, naway kalagan ng Panginoon at bayaan silang maging malaya sa kaharian ng Kanyang kaluwalhatian. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan, mga panalangin para sa ating mga pamilya, kasama ang mga kahilingan ng mga nanonood sa online. Lahat ng mga misang pasasalamat, espesyal na intensyon, mga agarang paggaling ng mga may sakit, at ang lahat ng mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon.
Amen. Umupo po ang lahat.
Buksan ang aming puso, turuan mong mag-alab sa bawat pagkukuro, lahat ay Makayakap, buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag ng kusang matangkilik, tungkuling na banal. Buksan ng aming palad, sarili maialay. Tulungan mong ihanap kami ng bagong malay.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, maitalaga nawa namin sa iyo ang gagawing paghahain ng iyong ibinigay upang aming maialay din sa layuning aming sambahin ang ngalan mo, upang ang kagalingan namin ay makamtan mula sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Minarapat mo ang pagtitiis para sa naghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming inihahain ngayon sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagabigay ng pagsasaluhan sa mga nagugutom at mga nauuhaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamaawain mo ay aming ginaganap upang ang pag-iimbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Amen. Amen.
Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Tu quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Hesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat.
Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Katawan ni Kristo.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin, kami iyong binigyan ng kagalingang dulot ng aming pinagsaluhan. Ito naway umampat sa masasama naming hilig upang lalong tumibay ang kaloob mo sa aming pagkatig. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos ang banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Magandang umaga po.
Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.